Ayaw nila mag-shoutout dito sa may Inoya Fashion, EDSA, Munoz. Ayan, kahit na maulan mga bossing, nagba-vlog tayo, no, para meron tayong pang-update dito sa may Ukay Ukay Shoes, new arrival, garments and bags. Ang dami po. Yan, bago ko umpisan yung vlog bossing, ha, labas tayo. Shoutout ka ate, hi na, hi, hi. Hi. Invite nyo sila. New arrival.
Punta ko kayo dito sa May Rosas Inn.
<laughs> Sige, sa tapos. Sige, ano pa?
Nakikita niyo mo yung vlog ni Eric T V.
Ayan, ayan. Labas tayo, bossing, ha. Tuturo ko yung area ni Inoya Fashion dito sa may EDSA Munoz. Ito yung EDSA Munoz. Ayan, ayan lang yung Munoz, oh, yung may flyover. Ayan lang yung Munoz, bossing, ha, Munoz Market. Dating Munoz, ngayon Fernando Avenue, yan, EDSA Carousel. Ayan, mga bus. Ito yung area niya ni Inoya Fashion. Ayan, sa loob, new arrival, nakarang araw, nakarang pa to. Kailan ba ito nag-new arrival? Ngayon tayo napadpad. Baka bossing makatulong to yung mga bossing, ha, mga naghanap dyan. Hiring sales lady tayo mga bossing. Requirements po, nineteen to twenty-nine years old. Ayan, click. Ayan. Resume with picture, N B I, police. Ayan. Inquire lang kayo mga bossing sa loob. Paano pag-apply dyan? Go, kumpisan yung mga vlog mo, mga boss. Uh, subscribe nyo ako, click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to, new arrival. Inoya Fashion, EDSA Munoz lang siya. Ayan, umpisa natin, maulan na araw, maulan na gabi. Umpisa natin, let's go. Hanapin ng mga jacket mga boss, yung tag tag-ulan pa naman ngayon, kapa. Magkano itong kapa ito? four hundred. Ayan, sa pang champion. Check nyo na lang mga bossing. Yung mga mahilig dyan sa mga, yan, X L na seven hundred to seven hundred eighty. Yan, Old Navy. four hundred eighty siya. Parang big size ito, ang laki. X L yata. Simpleng kwan lang, three hundred eighty. Mga large na siya dyan. Itong t-shirt, baliktad yung pangalan niya. Yan, double check nyo lang mga boss ha. Uh, lang siya, seven hundred eighty. eight hundred eighty na Adidas dito. Jacket. Yan, may hood siya. Yan o. Ito itong bossing. Ayan o, Adidas oh. Ganda pa itong Adidas nito. Size to is size nine. Yan ang pang-ilalim. one thousand five hundred eighty. Sulit pa siya. Baka naghanap kayo itong Nike. Na size nine din siya. Ayan. Pang-ilalim. May sulpad pa na siya. Marumi lang ha. Pero labhan na lang natin. Size nine siya dyan. Then magkano to? one thousand two hundred. one thousand two hundred eighty siya. Dito Reebok shoes. Oh, napakagantong Reebok shoes na ito. Ayan, oh, nine hundred eighty lang siya oh. nine hundred eighty sa mga Reebok shoes dyan. Mga naghanap. Pati makita yung tiketa. Ayun, tiketa niya. Size to is size eight po. Sa may Reebok shoes. Wala pang tiketa, sole separation. Pang ilalim oh. Wala rin ganong dragging. nine hundred eighty. At meron ditong, eto, Lebron. Size eleven.
Yan pa ilang libre niya siya, one thousand eight hundred eighty, ano. Wala pang dikitang sole separation. Double check nyo lang mga bossing ha, sakaling matripan nyo yung mga sapatos. At size nine dito na Reebok shoes yung pamorma. Ang ganda po. Laban nyo lang mga, laban nyo lang ito. Uh, one thousand to one thousand eight hundred, one thousand five hundred eighty siya. Sulit pa siya pamorma, oh, kung di ka maselan to. Baka matripan nyo tong ang ganda ng New Balance, oh. five, five three zero na New Balance. Size ten siya. Yung goods po, pangilalim, oh. Napakasulit pa siya, one thousand eight hundred eighty. Dito, baka matripan niya. Ang ganda pa ng colorway niya. Wala pa siyang tuklap punit. Yan lang pinakisyo niya ilalim. O, nine hundred eighty lang siya, mga boss. Meron na kayong Under Armour na sulit pa siya dyan. Fresh foam na New Balance. Size nine point five. Ayan o. Parang may mga konting sole separation siya. Yan pang ilalim. one thousand two hundred eighty. To drag drag. Minimal na siya. At ano ito? Pakasulit ito. Gore-Tex oh. Yung pang ilalim one thousand two hundred eighty. May dragon na siya. Mababaw lang. Pangharabas. Kung di ko masilan, pwede na pamorma. Kunting laban lang. nine point five siya dyan. At may itong Kyrie. Kyrie. Ayan, Kyrie. Ito. Gusto itong Kyrie na ito. Magkato, one thousand two hundred eighty lang. Oh. Pangharabas sa court. Ang size ito? Size size ten sa may Kyrie. Yan ang issue niya. Kaya ulitin ko, bossing, pa-double check lang ng mga sapatos kung sakali mapadpad kayo dito, ha. Itong Puma dito. Puma na nine point five siya. Ayan. Puma na nine point five, may muscle separation. Ang pangilalim, one thousand two hundred eighty. Maulan na, uh, maulan na hapon mga bossing, no? New arrival tayo dito sa may Inoya Fashion. Size six point five lang siya dito. Ah, sorry, eight point five. Yan. Pangilalim, one thousand two hundred eighty. Goods pa siya, oh. Wala pang tuklap, wala pa po, pa yung sulpad niya. Ano ito? Ganda nito. Parang Reebok shoes, one thousand two hundred eighty. Napakagaan lang. Ayan, oh. Napakagaan niya lang sa sapatos. Walang tiketa mga boss. Tanggal. Tansyahin natin mga size eight point five to nine siya. Ayan, oh. Ganda pa, malinis. Ready to use na lang siya. Wala pang mga sole separation. Pinang Adidas na eight point five. Ayan, malinis. Ready to use na lang siya. Pangilalim. Ayan, may dragging rin niya pero mababaw lang ha. one thousand two hundred eighty at paki meron A six dito mga bossing. A six. Ayusin natin magpangbanggit. Baka makuha tayo dito. Ayan, naka-gel siya. Oh. Ayan. Ang ganda ito. Sulit nito. Naka-suede siya. Oh. Pangilalim. one thousand eight hundred eighty. Sulit pa nito. Ano, ang ganda oh. Check natin yung size niya.
Mga bossing, tansya natin mga size na yun. Sulit pa nitong A six na ito mga bossing. Naka-jail. one thousand two hundred eighty. Ito Puma. Napakagaan. Size ito is size eight point five. Yan, kulang lang sa laba. Laban nyo lang mga bossing. Pangilalim nyo, may dragging na rin yan. Pero mababaw lang yan ha. one thousand two hundred eighty. May itong Brooks. Brooks dito oh. Pamorma oh. Pwede pa ito pamorma kung di ka maselan. Yung pangilalim. Tundra Gill Drive, minimal siya one thousand two hundred eighty. Check natin ang size niya. Ayun. Ah, makita mo ko. Tansya lang natin mga boss, mga size nine din siya. Meron tong night jogger dito. Ang size na sa night jogger ito. Size nine. Ayan. Pangilalim. one thousand two hundred eighty rin siya. Yan. Yung mga tuklap na rin, no. Ulitin ko yung pangkwan yan. Tuklap. Pala yan. Pandikit. Size mo ito is size, size nine dito. Ito, maganda pa ito. one thousand five hundred eighty. Two drag drive minimal lang siya mga bossing. Pwede itong Nike. Ayun, no, para siyang nakakulab na off-white pala ito eh. Ayun, no. six hundred eighty lang mga boss. Baka matripan nyo ito, naka off-white pa kayo. Sulit pa nito, oh. Pangilalim mo, six hundred eighty. Small size na siya mga pangbabae. Kung matripan nyo yung colorway, pwede na rin sa lalaki. Ang ganda nito, oh, off-white oh. Para siyang may pagkakwa siya, Nike Cortez. Check natin ah. Small size na ito mga bossing. Ano, small size na ito, mga size seven lang siya oh. Sukati ako na, uh, check nyo lang kung sakali ah. Malalapit lang sa may gusto. Ano ito? Descent. Ay hindi. Uh, one thousand two hundred eighty. Ayan. Ang size ito? Size eight point five. Ito naman. New Balance na size nine. Solpad niyan dyan. Pang ganda pa nito oh. Pangilalim, wala rin ground dragging, one thousand two hundred eighty. Pwede ba ito mga bossing? Yan, pang araw-araw lang natin pamasok sa trabaho. Kung di ka nga maselan, pwede na rin pamorma. Nitong fresh foam na Scott. Size ito. Size eight. Yan. one thousand eight hundred eighty. Napakasulit pa ito. Meron itong Nike Dunk. Ayan ang issue nyo. Small size, size six lang siya. Na pangilalim mo. one thousand five hundred eighty. Ito New Balance ito na fresh foam. Sulit ito, size ten, no? Yung pangilalim mo. Oh, mababa yung dragging niya, one thousand eight hundred eighty. Isa pa ditong Nike na size ito. Size ten. Yan, oh. Goods po. Pangilalim mo. Malinis, ready to use lang siya, one thousand eight hundred eighty. Ito, may pang babae dito na Air Force One.
Pag matripan nyo yung colorway niya, pwede rin ito pang lalaki. Nasa tao naman yan eh, no? Size to size eight siya. Yan ang pang ilalim. Malinis rin dito yung lang siya. one thousand two hundred eighty. Ito pa. Nike Dunk ulit tayo dito na size ten. But kulang lang siya sa linis mga bossing ah. Pang ilalim. one thousand eight hundred eighty. Ito size to. Size ten din siya. Sole pa niyan dyan pa. Wala pang dikit na sa separation. Ito baka naghanap kayo dito na yan. Size ten siya. Sulit pa nito. one thousand to one thousand five hundred eighty siya mga boss. Baka matripan nyo ito. Naghanap kayo itong sapatos. Rating ko ang size niya, size ten. Parang maliit lang naman siya. Pero size ten nakalagay sa tiketa eh. Ayan, pangilalim mo. Wala rin grand dragging, solid pa siya. one thousand five hundred eighty. At ito Nike na size nine point five. Ayan. Pangilalim mo. Mababaw, may mga dragging siya pero mababaw lang. one thousand five hundred eighty. Mayroon itong New Balance. Oh. Solid itong New Balance nito ah. Size eight point five. Ayan. Pangilalim mo. one thousand eight hundred eighty siya. New arrival pa. Ganda pa ito. Oh. Wala pang dikita sole separation. Ito pang Adidas. Ano ito? Ayan. one thousand five hundred eighty ito. Drag heel drag. Minimal na siya. Sole pa niya andyan pa. Check natin ang size niya. So ito is size, yan, ten point five siya dito. ten point five. Ito, Nike. one thousand two hundred eighty. Hyperdunk. Hyperdunk siya. Ang ganda ito. Mga size ten to mga boss ha. Mga size ten siya. Ayan, may mga subset, may tuklap siya. Pangilalim. one thousand two hundred eighty to ah. Ayan. Isa pang triple black dito na ano ito? Sapatos. Big size ito. Big size ito siya. Oh. Tansyahin ko lang ito mga bossing, mga size ten siya. Ah. Yung pangilalim. Oh. one thousand two hundred, ito, one thousand five hundred. one thousand five hundred eighty to, drag heel drag. Minimal na siya. Titong pang outdoor na one thousand five hundred eighty. Nasulit po siya. Oh. Sole pa niyan dyan pa, wala pang dikita sole separation. Itong Nike dito na pamorma. Yan, size seven point five na siya. Oh. Ang ganda. Oh. Pang babae, pwede pwede ito. Mga small size dyan, one thousand two hundred eighty. Yan, solid pa siya. Itong Vans dito. Yan ang Vans. Oh. Ayun, pangharabas na lang itong Vans ito. Size nine point five, one thousand two hundred eighty siya. Ito ito yung na A six dito mga bossing. Size ten. Yan, may dragon rin ilalim niya. one thousand five hundred eighty at triple, triple white dito na Nike. nine siya dito. Ang ilalim. Marumi lang pero wala ganun dragging. one thousand five hundred eighty. Itong Adidas nito. Yung isa walang sulpad, ang isa meron. Size ten siya. one thousand five hundred eighty. Yellowish na. Naghanap ng Hoka dyan na big size yung Hoka. Big size ito sa Hoka nito. Ah, size eleven dito sa may hoka na ito. Ayan o. Pangilalim mo, one thousand eight hundred eighty. Toe drag, heel drag, minimal na siya. Ito, ito, simple lang itong Nike nito. Nike ba ito? one thousand two hundred eighty. Ano siya to? Mga size nine point five siya. Ayan o. Mas ito, wala pang tuklap, wala pang punit pang ilalim. Wala rin ganun dragging. Itong Nike nito na size, ito, size ten. Wala lang sintasan kung ayaw nyo magsintas. Pang araw-araw lang pang ilalim. one thousand five hundred eighty. At itong Ultra Boost, one thousand five hundred eighty sa Ultra Boost. Wala na siya sa laban mga boss. Size ito is size, ano size ito? Size nine point five dito sa may Ultra Boost na ito. Kulang siya sa laba pero tuklap po ito, wala pa naman. Pangilalim. Wala lang yung dragging. Sabi ko nga kung di ka maselan, pasok yan sa mga pang budget meal natin yan. Jordan Cherry dito, small size nito mga boss. Mga size six lang siya. Pangilalim, six hundred eighty para sa mga anak nyo lang mga boss. Naka Jordan Cherry na siya. Ayan. Dito ang ganda ng colorway oh. Ayan oh, one thousand three hundred, one thousand three hundred eighty. Nasa ito size? Reebok shoes. Size forty-two point five siya dito. Yung pangilalim. May dragging na rin siya. Small size siya. Ang bigat mo ito. May gulong oh. Naghanap ng mga gulong dyan para sa mga anak nyo. Kaya ito, eight hundred eighty. Ano, small size, mga size five. Itong pang outdoor mga bossing, napakasulit nito. Ano itong size? Size ten point five. Ayun oh. Adidas pala ito, one thousand eight hundred eighty. Ano, sulit nito. Sulit pa niyan dyan pa. Napakasulit nito. May kabigatan siya. one thousand eight hundred eighty-five ah. Uh, size ten point five siya. Ayun oh, sulit pa. Ito pang Adidas oh. Malinis tong Adidas na ito oh. Ulitin ko bossing ah. Uh, okay okay. Source po tayo mga bossing. Size ten po siya dito. Superstar. Ayan, pangilalim. one thousand eight hundred eighty. Napakasulit pa siya. Laban nyo lang. Ayan, may tuklap siya. Ayan. Pandikit lang yung katapat yan. eight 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 sa Lazada. At itong Puma. Size six sa may Puma. Na pangilalim. one thousand two hundred eighty siya. May mga sole separation siya. Kunting dikitan nyo na lang. New Balance ito ulit na fresh foam. Fresh foam ba ito? Size ten point five. Ayan, napakasimple lang. Oh. Hindi pala ito. Comfort pala ito. Comfort Drive. Sa ilalim oh. Magka one thousand five hundred eighty siya dito. Yan, dami New Balance dito. Sa pang New Balance dito. seven pa to. Size eight. Yan, pangharabas natin. one thousand five hundred eighty sa pang New Balance dito. Size eight din siya. Yan oh. one thousand five hundred eighty. Air Max dito ba to? Ayan na naman tayo eh. Yan oh. May dragging na rin ilalim yung one thousand one thousand two hundred ba ito? one thousand three hundred eighty. Uh, size eight dito mga bossing ah. Meron itong polo dito, baka naghanapin itong color eh. Paksulit ito, may kabigatan oh. Sulit nito, yan oh. Polo, ano size ito? Size yan, forty-one point five, seven point five siya. Mga size eight. one thousand eight hundred eighty. Napaka small size ulit dito ay dito. Yan, eight hundred eighty. Size six. Ito mga pangbabae nito mga boss, itong Vans ito. Mga pangbabae. Small size. eight hundred eighty. Panyo na ito. Pang araw-araw natin, six hundred eighty. Sa pa ditong Salomon. Small size, six hundred eighty. Stan Smith triple white, six hundred eighty. Ang small size nito mga boss ah, yan oh, six hundred eighty siya. Small size ito. Waffle. six hundred eighty ito. Sulit pa itong waffle nito at saka itong dalawa. Oh. Ito. Mga six hundred eighty yung mga yan. Sulit pa yan. Small size na din siya. Pang babae. eight hundred eighty. Check natin, parang size eight pala siya ito. Ang ganda pa nito. Isa pa ditong Nike. Yan, six hundred eighty. Ganda ng colorway ito. Basic nito. Ayan. nine hundred eighty siya. Yan, may issue siya. Small size na ito mga boss ah. Ayan, ang size size thirty-one point five. Bossing, may Adidas dito na size. Ganda ng colorway ng Adidas. Size four to. Size six lang siya. Size six. Yan oh. six hundred eighty. Yan oh. Matripan nyo lang mga bossing ah. Mga bossing ko, hanggang dito lang muna tayo mga bossing ah. Maraming salamat sa pagsubaybay dito sa pag-vlog natin sa may Inoya Fashion. Ayan, maulan na gabi mga bossing. Naku, Mariosep ng ulan na ito. Ulan na ito. Hanggang bukas pa yata to. Hanggang dito lang bossing ha. Baka may nagustuhan kasi na flex natin. At bisitahin nyo na itong area nila dito lang sa may EDSA Munoz bago mag market, Munoz Market mga bossing. Hanggang dito lang po. Maraming salamat.